Hi guys! Good afternoon. So yon, galing kami nanonood kami ng sine. Ito yung first time kong manood ng sine after na maoperahan yung mata ko. So finally, <laughs> minimigraine lang ako, charot. Ang colorful kasi. <laughs> Nang pinanood namin yung MOA 2. Mona 2, di ba? So yun, natulog ako. <laughs> Nagising ako mga ano na, patapos na yung movie. Maganda naman, in fairness. Kaya lang parang gusto ko kasi ma-relax. Kaya lang yun, nakatulog ako. So yun. So ngayon nandito kami nino sa restaurant, pakain. Kasi nagutom na siya. Ayan na. Say hello. Anyway, ayun. Do you like the movie? Do you like the movie?
You like me you really I like
But you enjoy it?
I think so.
I sleep a little bit. Ewan ko ba, parang bigla akong inantok. Kasi ano, parang kulang kasi ako sa tulog tong mga nakaraang araw. Tapos bumabawi yung katawan ko. So yun, hinintay namin yung order namin. Ang order namin ay noodles. <laughs> Pag nasa Thailand ka kasi, dapat lagi mo love ang noodles. Ayan, gano'n.
You want Starbucks ไหม
Ha? Starbucks? Starbucks? Ito may Starbucks.
After you shopping.
Ah, okay. So gusto ko ng McDonald's. In fairness guys ha, nakontrol ko na yung McDonald's. Matagal-tagal na akong hindi kumakain. Hindi katulad noon na twice a week, once a week. Oh my God. Pero ngayon wala na, nakokontrol ko na. So yun. 3 days to go, 2025 na. Grabe. Ang bilis. So ngayon, wala naman kaming gagawin. Hindi naman kami mag-out of town. Dito lang kami sa Bangkok. Ayaw kasi nino pumunta ng Pattaya.
Gusto ko sana matulog doon one night. No, you want to go Pattaya may? No. Ut-ut. Ut-ut kasi yung tawag ko sa kanya. Grabe daw sa Pilipinas, ang lakas daw ng ulan. Nakakaloka. Ayan na. Ayan na siguro yung order namin. Ayun. Bakit walang soup? Ayan. Tignan nyo. Ayan. Ito yung tinatawag na select. Tapos kay No, bakit sa'yo No walang mommy only?
บะหมี่
Ayan. Uy. Then may miso pa. May miso.
อันนี้ให้อยู่ไอไม่เอาซุป
May belay. Ito naman sa akin. Ganun din, pero ang pinagkaiba lang sa kanya, may soup, sa akin wala. Ayan. Select. Favorite ko to eh. Maanghang yan, guys. Kaya hindi na natin lalagyan ng mga rekado kasi maanghang na siya. Templado na siya. Ayan. Ganyan kadami maglagay ng sili sino. Isang kutsarang powder. At patis. Aloy may no? Grabe sino, no? Kaya yung soup. Ayan, dumating na yung order namin na para siyang sariwang, lumpiang sariwa sa atin. Pero yung inside niya, gulay na may ano, ayan, winner. Okay. So yun. So yun, ang sarap guys. Kakain na kami. So I hope na kayo din.
อันนี้ อร่อย อันนี้อร่อย because it's ball
Tignan mo yung pagkain nyo, no? Walang noodles. No, I want to show.
ไม่
See?
โน่นะรสเดียว
Alay may?
อยู่กินแล้วคนละเรา
Chim day may?
ใช่ เต็มเต็ม
Chim day may? Oh, same same. Okay. Sabi ko, tikman ko. Sabi niya, parehas lang yan ng pagkain. So guys, kakain na muna ako, ha.
Ayan, dumating na rin yung siomai. Grabe. Tingnan nyo guys. Ayan. Siomai. And, ano yung alay mo?
ฮะเก๋าฟิช
Fish. And this one is pork. Ito yung sauce. Ayan, panalo. Sarap. Ito masarap to. Ubos na. <laughs> Ayan. Sarap siya guys.
อันนี้ของอยู่แล้ว
Ayun. Kaya lang ang anghang. Tama yung soup doon sa migraine ko kanina na para sumasakit kasi yung dito ko. Tama siya at winner yung anghang para wow, lumabas yung sipon natin. Kapag may ano kasi, tawag dito pag ganyan yung sumasakit yung ulo. Nung una yung isang araw paggising ko, sakit ng lalamunan ko yung dito. Grabe. Sobrang sakit. And then, ayun, tinry kong ngayon kumain ng maanghang para lumabas siya. Kasi parang feeling ko sa sobrang lamig ng panahon dito nung mga nakaraang araw, yung lamig siya na hindi nakakalabas. Yung sipon. Na hindi nakakalabas. So, yun. Ayun. So, ang merienda sa Rota. So, merienda pa lang to. Wala pa yung ano, dinner. Baka ito na rin yung dinner. After nito, maglalakad-lakad kami. Mamimili. So, yun. Kasi hindi ako nakapamili ng Christmas. So, ngayon mamimili ako ng pangregalo ko din sa mga co-teacher ko. Ayun. So, kakain na muna ako guys. Kailangan kong kumain na muna. <laughs> Ayun guys, solved na. <laughs> Ang dami niyang nakain. Grabe. Busog ako. Ayun. So, tingnan niyo yung labi ko. Diba? Aloy may.
อ้าวกินไม่ไหว
Ay, gusto niya, gusto niya. So, lahat yan nasa, I think, 300 baht o 400 baht.
ไป
Mga 500 baht lang.
อันนี้80 80 60 4 35 35 25 5 5 แล้วทำกิน only ก็200แล้ว
Ayun. Mga ganon. Ganon talaga, wala tayong magagawa. <laughs> Matao yung kasama ko eh. So yun guys, so sana na-enjoy nyo rin to. <laughs> Ayan, solve na solve na. At finish na. Ayan na sino? Yung imay? Uy, hindi pa daw siya nabusog.
อยู่ อะไรฟรีทีมีไหม ฟรีทีไหม
Ha? Kamay ay pretty.
เมื่อวานไหนก็เพลงนะ
Ayan. Kung lilibre ko daw ba siya ng drink. O, diba? Yun lang yan, guys. So, guys, thank you. Bye.